N B A Fast Break Balita, mainit sa ngayon itong pangalan ni De'Aaron Fox ng Spurs. Kakatrade lamang sa kanya ng Spurs galing sa Sacramento Kings, pero sa ngayon mga idol ay mainit na ang usap-usapan patungkol sa kanya. Nangangailangan mismo ng veteranong gwardya ang Spurs noong nagdaang season kaya kanilang kinuha itong si Fox. Pero ngayon, mayroon pang Stephon Castle mga idol na tinanghal na Rookie of the Year noong nagdaang season at dumagdag pa si Harper bilang second overall pick ng Spurs sa nagdaang draft. Sa ngayon mga idol ay mayroon ng tatlong gwardya na mga ball dominant itong Spurs. Para sa isang team na mayroong Wembanyama, hindi po pwede na mayroon kang tatlong ball dominant point guard na mayroong star level ability. Ngayon, itong si Fox ang pinakamataas na tsansang matatanggal sa rotation ng gwardya dahil siya mismo yung veterano kung ikukumpara kay Harper at kay Stephon Castle. Kaya ngayon-ngayon pa lang ay hindi na magugulat ang mga N B A insider na ititrade ng Spurs itong si De'Aaron Fox. Samantala, pinag-usapan natin sa ating nagdaang video na ang Kings ay namimili kay Devin Carter at kay Malik Monk sa kanilang papakawalan para kanilang mapapirma si Russell Westbrook. Si Malik Monk, shooting guard ang kanyang position, full-time yan. Samantalang si Devin Carter ay isang full-time point guard. Malaki ang naitulong nitong si Malik Monk, mataas ang kanyang average sa nagdaang season. Hinigitan niya ang kanyang career average mga idol at naging consistent siya sa three-point line. Kaya sa ngayon ay paborito rin pong matanggal si Devin Carter o i-trade ng Kings para makuha lang nila itong si Russell Westbrook, considering na pareho silang point guard yung posisyon. Hindi naman po pwede na meron ka pang Devin Carter na isang point guard at meron ka pang Russell Westbrook na isang point guard. Kaya mas nararapat itong si Malik Monk na manatili bilang shooting guard. Sa madaling salita ay walang masasagasaang posisyon kung si Devin Carter ang kanilang pipiliing i-trade. Sa ating huling balita, matunog na sa ngayon ang pangalan ni Quinten Post bilang gagawing long-term center siya ng Golden State Warriors sa kanilang kupunan. Kung ngayon ang ating pag-uusapan ngayong season na ito ay hindi pa posibleng mapagkatiwalaan ng Golden State Warriors si Quinten Post. Bale, pangalawang taon pa lamang niya sa liga. forty-two total games ang kanyang inilaro at ang labing apat doon ay kabilang siya sa starting lineup. Nag-average po siya ng eight points, three rebounds. Okay lang yan sa kanyang minutong sixteen minutes. Pero ang malaking uh, red flag lang ay wala pa siyang ganong experience para makisabay sa mga veteranong center katulad din na Rudy Gobert, Joel Embiid at Nikola Jokic. Hindi ko naman sa sinasabi na hindi siya bagay na maging starting center ng Golden State Warriors, pero yung sa akin lang ay hindi pa ito yung tamang panahon Para sa kanya na siya ilagay sa starting lineup full-time as kanilang center. Sa totoo lang, kahit na sino mang big man o center sa iyong kupunan ay pwede mong ilagay sa starting lineup mo. Pero ang diferensya lang ay yung experience. Siguradong ma-outplayed siya ng isang veteranong mas lamang sa kanya ng experience. At yan sa ngayon ang kalagayan ni Quinten Post.